Hi mga Lods! Magluto ako ng biko. Luto-luto daw ako ng biko. Yan, hinugasan ko na dalawang beses ang bigas. Malagkit pala. Tapos yan, inukat ko. Apat kasi na cup. So, apat, 1:1. Yung iba naman, parang konti lang din yung tubig para hindi siya malata. Yan, sinalang ko na. Tapos yun, sa kabila naman. Tinakal ko din talaga. Mineasure ko talaga yung ano. Ayoko na mag hula-hula kasi last time hindi siya eh. Dapat sukat yan. Dalawang ano din lata ng gata. Wala kasi akong fresh. Tapos yun, pinakuluan ko na lang siya. Tapos yun, may dala kasi ang mascobado galing ng Pinas. So, yan. Yan na ang pinangano ko. Tapos yung naluto na siya, ang gata, nilagay ko na yung naluto ko na rin malagkit. My own version. Yeah, first time ko magbiko. Kasi hindi naman kasi ako mahilig sa biko. Puto maya kasi yung bet ko. Itong biko, hindi. Hindi ako mahilig sa mga, hindi ako masyado mahilig sa kakanin. Ito lang, request lang to ng ano ko, partner. Ka-share ko sa food. Yan. Halo-halo lang. Alam niyo na mga Lods. Salamat, buyers.